Yan guys, for today's video, paano ba tanggalin to sa click ito, kauna-unahan. Yan, ito, para ma-access mo to, para makapagkabit ka kung makakabit ka ng mini driving light. So ito, may dalawang tornilyo lang to dito sa likod. Ayan, dito, natandaan yung pinakaleeg na to, dalawa yan. Tsaka ito. Yan, ang gamit lang yan guys sa tornilyo, dalawang piraso. Kung nakikita nyo to, tinanggal ko na to. Yan, yan. Ito, star screw siya. Parang special type ng Allen. Yan. Itatanggalin niyo yan, dalawa yan dito. Kabilaan. Yan. Pag natanggal nyo na, ang gagawin nyo lang ay, ganito lang gagawin nyo. Susungkitin nyo lang yan. Yan, gagamit kayo nito. Yan. Gagamit kayo nito guys. Yan, gagamit kayo nitong plastic na panungkit para hindi magastos yung fairing. Ang sungkit niyan, dito. Dito, kuutin mo lang siya rito. Kuutin mo lang, kuutin mo lang, kuutin mo lang. Aangat na yan. Yan. Pag umangat na kayo niyan, ang hila lang yan, pag ganon, paharap. Yan. Pag umangat na to, ang hilain mo lang yan pag ganon. Yan. Pag ganon lang ang tanggal niya. Kaya siya pag ganon kasi, kung nakikita niyo to, yan, kung nakikita niyo yung tatlo na yan, yan, yan. Yan, ayun yung nakasalpak dito. Yan. Kaya kailangan ng hila niyan, paabante lang din. Hindi siya pababa, hindi siya pataas. Paabante lang din. Yan, paharap sa'yo. Yan, ganoon lang magtanggal na itong pinakaunang-una para ma-access mo to. Gagamit ka na lang panungkit, tapos, ano yun eh, yung Allen wrench na ginamit natin ay, yan, yung Allen wrench na ginamit, ganito yan, T25, yan. Yan, kung nakikita niyo yan. Yan, kung nakikita niyo to. Yan. Yan, ganitong Allen ang gagamitin nyo, T25, yan. Yung ganitong klase. Yan, oh. Yan, T25, yan. Ganyang klaseng special na screw bolt, tawag dito, o Allen bolt na flower type. T25 ang size niyan. Yan ang gagamitin nyo.